Okay po, uh, nandito po tayo ngayon sa Laguna, sa Mabitac. At ito po yung isang farm na gumagamit po ng Grand Humus Plus. Kitang-kita nyo po uh, mga sir, uh, halos po ay talagang kakaiba siya. Kasi yung kanyang mga kalapit ay mga medyo madidilaw. Pero ito po, kung mapapansin po ninyo, ay talagang nagbeberdehan. Ayun, ayun, kasama ko po ang ating coach. Kasama ko ang aking mentor. Ayun, at kami po ay nandito ngayon sa model farm. So mapapansin po natin, ito po ay thirty, thirty-one days. Grand Humus lang po ang ginamit dito ni Sir Felix. Talagang kitang-kita nyo po, berdeng berde. Ito po ay ah uh, tama po, berdeng berde. Ito po, itong kalapit ay nagdidilawan. So ito po ay hindi hindi ko alam kung sino may-ari. Ito lang po ang ginagamitan ng Grand Humus. Grabe, ang ganda po ng resulta ng ating produkto. Talagang ano, nagbiberdihan sila. Ito, madidilaw. Wala siyang ano, walang humus. Tsaka makikita po natin doon sa lupa. Yung lupa niyan, ayun, nakikita po natin na malumot. Yan po ang epekto ng Grand Humus Plus sa ating lupa. Kasi po yan ay soil conditioner and enhancer. Malawak po ito. Hanggang dun, uh, sa dulong yon, yung mga nagbiberdehang yon. At ito naman mga kalapitan niya. O, pansinin niyo po. Itong ating ginagamitan ng Grand Humus Plus ni Sir Felix, taga Laguna, Mabitac. thirty-one days. Compare po dito, ito po is mas matanda po ito ng four days. Mas matanda po yan, pero ang taas po ng, mas maganda po ang resulta dito sa product na ginamitan ng Humus Plus. At uh, ito po ang ating testimony ng Laguna.